Alright mga boss, so for today's uh, video, uh, ako po ay magpupurga ng aking mga alagang uh, biik po mga boss. Yan, ito yung aking mga alaga po mga boss. Ito yung kanyang ina. At saka yun po ay malapit na po mga anak. Yan. Uh, one hundred sixteen days na po niya ngayon mga boss. Ayan. So inoobserbahan po natin yan. Baka manganganak niya. So lagi na po titingnan natin yung kanyang ari. Baka may lumabas na likido dyan. Ay uh, asahan natin na susunod dyan ay uh, biik na po. So malapit na po niya mga anak mga boss. So ito, uh, hindi ko po ito pinapakain kahapon, ano, kahit kanina. So ngayon, uh, papakainin ko ng uh, feeds. Tapos pupurgahin ko ito. Ayan. So ito yung uh, gamit kong purga po mga boss, ano. Ayan. So meron tayong feeds dito. Gamit ko po ang pamurga ay isang ano po mga boss. Ayan, latigo. Ayan. Dalawa po kasi bawat isa po ng aking biik ay nagtitimbang na po ng uh, fifteen. Ayan, fifteen kilos. Kaya dalawa po. Ang gamit ko po ay ivermectin, uh, injectable po mga boss sa pagpamurga, pero wala eh, walang walang wala ditong walang stock dito sa amin na ivermectin po mga boss. Ayan. So ayan. So ito ay ihalo ko, no. So ayan, uh, nakabukas na po yung ating pamurga. Ayan. So dalawang pamurga. So uh, halo lang po natin dito mga boss. Ayan. Yung ating pamurga. Dalawa po ang gamit ko mga boss kasi medyo malaki na po sila eh. Ayan. Ivermectin sana po yung gamit ko pero wala po eh. Pero okay din naman to. Magaling din yan. Nga pala mga boss, uh, ang style na po, style po ng pagpapakain ko ay wet feeding po. Ayan. So wet feeding po yung aking ginagamit dito mga boss, ano. Yan. Yan. So wet feeding po yung aking pagpapakain ng aking mga biik, no? At saka inahin. Kasi uh, itong wet feeding po mga boss, mas madali po nilang makain, madaling maubos, tsaka may halo ng tubig. Ito, ito po yung kasi yung ano mga boss, uh, isa sa nag mas mapadali po ang kanyang paglaki, no? Paglaki ng ating mga biik.
Yan. Kasi mas madali po nilang ma-absorb, uh, ma, ano? Madali pong ma-absorb, ayan, ma-absorb sa katawan ng ating mga biik ang mga bitamina na nandito sa ating feeds. Ayan. Ah, halo lang natin. Yan, tapos na. So, ibigay na natin sa ating mga alaga. Ayan. So, mag-aagawan na to sila mga boss. Ito po yung style ko na pagpapakain, no. Awit sa. So, ayan. So, madali lang po maubos nila yung ano, uh, pamurga natin, no, na hinalo sa pagkain mga boss. Talagang gutom na gutom ito kasi kahapon hindi ko po ito pinakain sa uh, hapon, tapos kaninang umaga hindi rin ko hindi rin pinakain. Kaya <laughs> ngayong tanghali at talagang gutom na gutom sila, oh. Kasi minsan minsan po kasi mga boss sa pamurga na ano gamit ko, yung latigo po, minsan hindi po nila inaubos yung pagkain. Yan. So ito po yung technique ko mga boss na hindi ko talaga papakainin ng uh, dalawang ano pagkainan kasi ano para talagang kainin nila. So okay lang sana kung merong ivermectin dito mga boss na injectable dito sa amin. Kaso na ano na out of stock na po kasi, wala na pong stock kaya uh, doon na po ako sa powder. Okay din naman yung powder mga boss. Yan. Yan, talagang gutom na gutom sila, oh. Oh. Yan. Minsan kasi hindi naubos talaga. Talagang na ano ba? Nasayang yung pamurga natin kasi hindi kakainin. Pero ito, oh, kita nyo naman, oh. Oh, talagang inuubos po nila. No? At saka nag-aagawan pa, oh. Yan.
Yan. Yan. So ito po yung uh, itong inahin na to, uh, ito po ang anak. Yan. Ito po ang anak ng aking inahin. So ito yung kanilang ina. At saka ang ina naman nito ay yung isa. Yan. Yan. At ito ay binabantayan ko ngayon. Baka manganganak na po yan kasi one hundred fifty na po. Ah, one hundred sixty na po ngayon. Yan. Yan. So binabantayan ko po mga boss. Yan. Habang nagbabantay, dito muna tayo sa mga biik ko na aking pinurga. Ayan. Talagang ubos na ubos po nila yung pamurga mga boss, ano. Ayan. So, ganoon lang po mga boss. Uh, huwag natin papakainin ng dalawang beses na ano, uh, tanghali or tsaka umaga. Tapos pag uh, ano, uh, pag ano na po, papakainin na po natin yan sa uh, yung ito na. Yan. Talagang talagang ubos talaga yung pamurga. So, ganun po mga, mga boss. Uh, kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, like, comment. Click nyo na rin po yung notification bell mga boss para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat mga boss!